Epektibo na simula ngayong araw ang taas singil sa toll sa North Luzon Expressway. Alamin natin ang pinakahuling sitwasyon sa NLEX sa ulat ni Bien Manalo live. Bien?
Audrey, abiso sa ating mga motorista dahil inaprubahan na ng Toll Regulatory Board o TRB ang pangungulekta ng ikalawang tranche ng toll rate increase sa NLEX na magsisimula yan bukas, June 4. Sa bagong toll matrix na inilabas para sa mga motorista na babiyahe sa loob ng open system, karagdagang 5 piso para sa Class 1 vehicles, umentong 14 na piso para sa Class 2 vehicles at dagdag na 17 pesos sa Class 3 vehicles. Para naman sa mga babiyahe sa loob ng closed system, karagdagang 21 pesos sa Class 1 vehicles sa mga biyaheng North Marilao papuntang Santa Ines, 54 pesos para sa Class 2 vehicles at 65 pesos na dagdag sa Class 3 vehicles. Para naman sa mga biyaheng Subic patungong Tipo, umentong 2 piso sa Class 1 vehicles, 7 pesos para sa Class 2 vehicles at 8 pesos sa Class 3 vehicles. At para naman sa mga biyaheng Metro Manila papuntang Mabalacat City, Pampanga, dagdag na 27 pesos para sa Class 1 vehicles, 68 pesos naman para sa Class 2 vehicles at karagdagang 81 pesos para sa Class 3 vehicles. Matatanda ang inaprubahan ng TRB ang first tranche ng toll adjustment sa NLEX Mayo noong nakaraang taon. Bukod sa NLEX, nauna nang inaprubahan ng TRB ang toll hikes sa Muntinlupa Cavite Expressway kamakailan. Ayon sa TRB, dumaan sa masusing regulatory procedures and review ang naturang toll hike proposal bago inaprubahan. Audrey, exempted naman sa naturang toll adjustment ang mga sasakyan na may kargang agricultural products. Samantala, Audrey, ang naturang toll adjustment ay malaki ang maitutulong sa pamunuan ng NLEX para maipagpatuloy ang paghahatid ng dekalidad na serbisyo para sa ating mga motorista. Samantala, Audrey, update naman tayo sa lagay ng trapiko. Sa mga oras na ito ay maluwag pa naman ang usad ng mga sasakyan dito yan sa kahabaan ng Balintawak Toll Plaza, both north and southbound lane dito yan sa NLEX. At ayan muna ang update. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.